So, ayan, lapang muna tayo, par. Ito yung bangko. Ito tayo nakaluhod.
Mm.
Kain, kain!
Kaya pa. No, grabe yung taba niyan, boy, ah.
Kaluhod.
Mura niya, ito lang eh.
Wala na.
No.
Patay kung patay.
Magluto tayo ng ulam.
Naghugas ba kayo ng kamay?
Ba?
Yeah. Oo.
Galing lang naman ako sa lahat nila ba?
Ha?
Ako lang ba sa kanina?
Kasi ano lang kaling ah. Kahit maganda ko ng hugas ng kamay.
Tapos na yun, ah.
Malata ba?
Sarap na Jepo ah. Ano ka ba?
Napapabilis ba? Time lapse. Mm.
Solid.
Tapos ita-time lapse mo na pag mga matagal na.
Kain oh!
Kanan, tagal nyo, gago.
Tayo eh. Kaya, tayo.
<laughs> Yan tayo, ah.
Balik kayo, gago.
Pinalis tayo.
<laughs> Gago. Naya ko nga kayo.
Pre, hanguin mo na yung dalawa, pre.
Hindi.
Kaya bilhin ko na, Mang Tomas.
Ikaw na, nakasubo ka eh, kami hindi pa eh.
Wala kayo, wala kayong ulam.
Mang Tomas.
Mabigyan ka muna.
Hanguin mo na yan, pre.
Dito na kayo, kukunti na tayo.
Ay, pa pala na ito.
Wala, dito na, oh.
Kabayo. Ay, kukunin naman ah.
Pre, kuha ka sili sa ano.
Guys!
Sili.
Guys, excuse me.
Ang sili.
Sili, nandun sa likod. Oo.
Mainit-init natin ah.
Biray mo.
Uwi ba, pre?
Ang pagana.
Sabay kaya ako mo, ha?
Yung mo wala lang.
Ayun yan. Ang dami-dami taba.
O, sili ano? Wala.
Toyo, ulam na toyo.
Alright. Ano?
Parang taba ah.
Batang bata yan.
Oh.
Ito.
Pangin. Pina, pinaba ko, ah.
Pre, magluto ka muna. <laughs> Gago ka.
Sarap eh, no? Sila Gory, titira niyo.
Ito. Okay.
Mm, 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 mm.
Ito. Tama ito.
Okay.
The best yung dak dakot na yun ah.
Good good tayo. Para tayo good.
Hmm.
Nakakala tayo sa ano eh.
Pumutok naman kayo.
Di ba, Arte? Arte dyan. May soft drinks kayo? Ay sila? Ha? Kaya pabili nga. Siya lang maliit.
Ano ba tayo?
<laughs> Siya lang maliit. Dalawang malaki.
Ano naman nila?
Damat motor mo anak ka.
Ay, Totoy! Yung pait ng anak ko guys dito. Pait din ba sa Totoy ko nga.
Ano kumain kasi.
Ha?
Ulihin ko na eh.
Bakit?
Warningan daw muna.
Ako eh.
Sabi naman niya, hulihin niya.
Hmm. Lagi mong nasa kasihan.
Asa silangan.
Tututuin ka lang, guys.
Ay, ba, ba, yun, ba, yun, yung ano?
Hindi ka mo yan sa Malino eh.
Pag pupunta ko, pre.
Pero si Lenoy.
Yan, nakain naman.
Nakain na eh. Wala na nga dyan eh.
Sino sumugab?
Oh! Takaw na sa pag Yan, one point three.
one point five, yung coke mismo.
Hmm. Ang sabi yun. Ano naman yata.
Ayun nga, bili na. Kaya pautang daw si Adi. Dalawa, dalawa.
Dalawang malaki. Ah.
Gilay. Alam mo naman kayo na subo.
Tanong mo kung marami pa yan, huwag kang mag-alala.
Alam mo kayo na subo kami di.
Lutos na kayo ng video.
Hmm.
Meron.
Bagay sa nagbuto ah. Ano to? Laman ba to?
Wala na daw, Jay. Hmm?
Hmm.
Wala na. Kahit ano?
Hmm.
Mainit ah.
Tamang tubig na lang talaga tayo.
Kahit ang soft drinks, Jay? Wala. Kahit yung miss na.
Mainit.
Ang panis mo.
Mismo.
Ay, kaya na eh.
Kaya kaya.
Nako, sayang. Sayang, sport check pa naman.
Nahiyain na.
Hmm. Mga mo. Mga mo.
Kung, kung ako yung inalok nun, pabalot na lang po.
Iba-iba naman yan eh.
Oh, kung susunod naman nilalagay eh.
Ay taba eh. Ayoko nga ng taba. May sakit ako sa atay.
Sila lang yung ulit yan.
Siyempre, iba ako pa.
Sino nag-iiwan ng taba?
Ewan ko nga eh.
Ay, sakpalin ah.
Ano makulit agad eh.
Akin, mataba yan. Ah, wala wala ako. Matindi pa kayo.
Hindi, ano yun?
Sabi, sakit ka lang. Ulam to.
Baka may dun.
Ay, dito yung mga ganun na yung may kumukuha ng ganun.
Upad ka ba, Jay?
Walang tubig. Ayun o, toyo. Ay, sinipit ko yung toyo, boy.
Hindi, alabahan ko nila kanin eh.
Oo pa, oh. Aldi yan, aldi.
Hmm. Hmm. Tama, kami ano.
Kagaya nga sa vlog. Ito yun.
Ah.
Yun. Okay, may kanin pa, ulam. Ba.
Ayaw na.
Like kahit ang soft drink.
Hmm, ayaw ko pa yung kanin nyo.
Ha? Sobra nga eh.
Hmm, kanin naman yan, mamaya.
Bye.